Pagulan ba? Murag nukos ba?
Mi. Doon. Eto na ang ating dressing room. Pwede na tulugan din yung tagbantay. No. Diya, kuan bagahan. Ready na po ang ating KTV. Dito ba? Ah, dito na lang mag-videoke sa loob. Private. Charot lang. Dito yung bodega. Nakasemento na siya, guys. Ano yan? Kulang sa plywood? Agyanan.
Guys, oh, para
Diyan, salamin. Ay, dini ang salamin, dani. Kay bangko man diya. Either diyan ang salamin or dito. Kay chairs man diyan, sofa. Di na ka matulog, Britney, kay di ka, ikaw man tagabantay.
Di mahadlok man ko bi.
Di ba ka pwede mag-manager ka na naman si Argel. So ikaw, kwan jud ka. Kanang look out ka dire. Bet.
Aan wa.
Ah, ano wa din ka dire.
Aan wa.
Kaso makita kita sa ilalom. Abot nga plywood ay. Okay raman kay sa wala. Okay raman sa wala para naay ka nang magwalis. Wala may walis diya ka masarado. Masarado naman ba diya? Di mo kasulod ilo diya. Nara siling pa na. Oo. Yan yung ilalagay dito. Dito na ilalagay.
Tunga. Tunga na ibutang.
Diyan kasi tunga gali. Ito naman ay pinto sa CR doon. Oh, kasi nalata naman to dito. Ano siya, i-elevate yung semento niya para pag magtubig-tubig or magligo, di ba kalata ang ilalom kay kuan, so i-elevate siya para na ana lakanganan. Kani din yung itapak dayon. Dili. Tara yung kuan no, frame. Kung tulo ka pinto sa CR ba? Hindi. The soft drinks, water. Yan naman ay para sa trabahante. Kusog ang ulan, Ginoo ko.
Wala pa kadugo sa bakal?
Kamu na nagkaon?
May pahabol!
Kumito ko nga dalo na dito kanina pa no. Wala man lagi dala di ay. Ha? Mana oy? Mana mag-snack? Mana? Mana snack? Mga banana fritter.
Ito na di ay.
Kan.
Pandesal. Dai ninit. Ma, lakas sa ulan. Maulan sa kabukiran. Ma. Raining. Hi! <laughs> Meron kaming bisita. Ano yan?
Na, ikaw na kaya anak mo
Asa na galing? Ay, galing Hong Kong.
Ay, ako mag-message ako sa inyo ha.
Ikaw to.
Sorry, gayon, gayon.
Ah, ikaw to. Kaso di ba ko ulan, ay bagyo. Hala guys, di kami nagkita sa Hong Kong. Taga saan man ka?
Ano ba?
Balubal si Dio? Taga si Dio pala siya guys. Pero siya ang galing mag Hong Kong. Oh my God. Thank you po.
Picture mo to, be?
Yeah, mag-picture ta. Brett, picture ta, Brett!
Ay, nasa
Ah, dito na, dito. Wala may kita sa Hong Kong pala siya dapat. Magkita kami.
Oh,
Kaso, mo sa kuan sa kanang sentral? Ah, sa dapit.
Ko sa ay, Kowloon ko.
Ah, Kowloon. Ah, Kowloon dapat ah. Sa among Holiday Inn sa to. Ang Holiday Inn lagi dapat banda. Ano to? Picture kami guys. So, yay! Meron kaming gift. Wala, parang nangyari na to.
Ha?
Ano nangyari na to?
Okay, hello madam. Uy, nano na jud nako.
Yeah, thank you so much sa gift. My chocolate. Yeah. Bye-bye, Chuchay. Bye-bye. Mang, di ka na sa Hong Kong man, wala ta nakita. Ang mga bagbilat, taligo, mga sexy ba ni mga bagbilat, oh? Nay mabahaan karon di makauli. Mga sexy kasi na sila guys. Ah. Oh, pak. Hubag ang ate ay. Guys, bayot na siya guys. Bagong opera na siya. <laughs> Guys, ligo sila.
Ay, sana ilang kuan.
Nari chocolate. Nay maibog karon. Hala, ano to eh? Natural is best. O sa lugar na siya? Comment down kung ano to, guys. Ah, murag kinusi-kusi nga. Ato nang kanunon niya. Kani dahil siya ay potato. Ano, ramen siya. Oh, ramen. Bawal mo na kay quick chow ra inyong kay bawaan. And, di ba ka magkaon chocolate na? Chocolate. Kaon ka? Adala ni para sa mga bata. Oh, dala ni mama na siya. Ate, ala ni mama na lang ni siya kay ngano dinhi sa mga bayot. Tabangan ni napas doon na oh, ang lapad oh, tanawa. Oh. Picture picture. <laughs> Lami kaayo. Kaon na ako ni siyang tilawan. Hi guys, meron na akong itatry ngayon. Hindi ko alam kung ano to, guys. Ah, ayan. Ang pangalan nito ay Natural is Best. May nakalagay. Ay, galing to Hong Kong, binigay lang natin. Nakalagay dito is, nara oh! Roasted shredded cuttlefish. Ah, Makati na isda. Katol na fish. Cuttlefish daw siya eh. Ano man yung cuttlefish? Oy, katol siya nga isda. Patingin na si Sisita. Kasi may chocolate sila. Kaon ta, guys.
Katol nga kuan.
Magkaon tayo ng katol na isda. Ay man dyan. Amasada, diri man dito dapat man. Cuttlefish. Ibig sabihin, katol siya na isda.
Ay, doon, kay doon. Kato lugar na.
Ah, pangit mong yapon.
Pang ato man na magpangit.
Oh, sige. Sige. Kaya nakabutang ha? Oh, basahin mo. Roasted shredded cuttlefish.
Abrihin na.
Cattle o cutel? Cattle. Ah, parang caterpillar. Kaya siya cuttlefish. Pwede ba sa daddy nito? Baka matanggal ang iyang pustiso. Er. Ayan. Isda pala siya. Para siyang manok nagikusi-kusi o murag kuan puso saging.
Banana blossom.
Banana blossom. Para sa humba man siguro ni. Pila ba kanang cuttlefish daw siya. Ito ng cuttlefish kung dili man siya kanang pantat.
Bulan.
Ay, bulad ba na siya?
Ha?
Bulad.
Bulad di ay?
Oo, ang bulad.
Mo magbilat. Magkaon na siya dito? Mag-sure oy.
Kaon na biyang ba?
Bagulan ba? Murag nukos ba? Murag bagulan.
Mi. Doon.
Hilaw man na siya. Lutuon man na siguro.
Kan man hari kanang Harina.
Lami siya mura siya nok. De, dili oy, mura siya nokos nga isda nga kanang prituhon pa siya. Lami kasi siya pero hilaw pa kasi.
Ako sa pagluto ng pago. Tilawi oh.
Kuha man siya kanang
Hiwi na inyong dagay.
Oh, di ba? 2024 pa. Expired na. Charot lang. Thank you, ate. Iprito yata to eh. I-ano lang to, paugahon lang sa mantika ay dry.
Kanang kanang tanlag ana ba?
Lami kay ni siya siguro prituhon kay mura man siya nokos, o mura siya kanang isda siya pero hilaw pa kasi siya. Lulutuin yata to eh. Oh, fresh na fresh. <laughs> Ano nangatol ko kay cattle fish man. Yatay ko dasay. Nara, nara, magyatay oh. Chocolate. Thank you so much, ate, for this.
Tanawa sa Google, tanawa sa Google ni unsa.
Bulad gid siya. Bulad gid siya. Nya kaunon diretso.
Langsa.
Kay mo gimi.
Dili man gud ta ana, di nang lain og gamit sa tuka, pero sa ilaha mo na gid siya.
Dili mo ro gilaw man nga bulad uy. Langsa.
Ano na nila, ma'am?
Nya, ipirito na uy. Kaya ako ramen kay potato.
Kani siya.
Ayo ako na
Kaya mag inom-inom mo, pwede na siya ning Ano na
Adlud.
Oh, murag ikuan lang kay sa mantika ba anak lang.
Di na daw lutuon.
Kanino
Kana ra. Kana ra inyo. Salamat, ate, from Hong Kong. Guys, I have challenge. Gusto niyo ba makakain ito? Oh, ligo naman dito ka. Pwede mo mag-it dito. Meron tayong Natural is best from Hong Kong. Galing sa Hong Kong, din natin tikman. Tikman niya ah. This is snack. Ayan. Absent na.
Ay, gunting.
Hindi, ayo, isi-block yan. Nabriyan na yan. Ayan. Ha? Mula, oy. Hindi para sa mga linutuan ni mo banana fritter. Ayan, snack daw yan siya po, para pulutan.
Akala ko chocolate.
Mo siya isda nga nabuwad.
Ay, pulutan man eh.
Gani, pulutan gali.
Isda.
Nagilood.
Mabaguan ka sa loob pero
Murag bilat na din.
Ay man.
Strip. Lukos ni.
Ambot lang. Murag hilaw nga kuan.
Mama siya karne nga na isda.
Gani. <laughs> Nagigilo ka sa niya.
Ah, murag pusit.
Ano siya? This is roasted shredded cuttlefish. Mga Makati na isda. Cattle.
Ah, sila oh.
Sa Takoyaki.
Ha? Takoyaki?
Lami siya sa takoyaki.
Di, mamuntag ibabutang sa taas.
Wala humot sa ilaha.
Samok sa ning isa. Ah, si Mumay.
Cuttlefish.
May, this is shredded man siya.
Nay, nay. Nay, bukog tinta.
Ah. Parang nokos na.
Baho naman niya.
Ah.
Katong squid mga rako.
Gilod ko ganina, abi ko glutuon pa ni siya. Prituon mo siguro ni.
Lami man siya.
Pero snack man nakabutang. And meron tayong potato ramen. Matikman niyo man lang kasi puro lang mo quick chow sa inyong panimalay. Dili. Hindi namin dinidegrade ang quick chow kasi yan ang bumuhay sa amin. Pero wala nang quick chow ngayon, no? Napa ba di ay? Iba na packaging, iba na. Lucky Me na kasi ang natikman ko eh.
Nay, quick chow.
May quick chow pa rin?
Wala at saka
Yan yung bumuhay sa amin ng bata pa ako.
Wala at saka
Napa ba di quick chow to karon?
Napawi.
Nga na puro Lucky Me naman dito.
Mura gina-order ni ko an.
Ah, quick chow kasi ang paborito ko quick chow. Iba kasi ang seasoning ng quick chow, di ba?
May oil siya.
May mantika pa rin ang quick chow? Oh, di ba? Oo.
Hindi ah, maalat nga ang laki ni.
Hindi matabang.
Baka naman kasi dalawang baso yun.
Blue, red, yellow.
Mas maano
Ah, meron pa pala, quick chow. Magramen tayo. Thank you so much, ate. Kalimutan ko. Hong Kong girl, thank you. Gusto Chewy texture noodle made with love.
Bye.
Oh. Ha? Ah, ang quick chow? Ah, oo. Pwede sa toppings.
Ay, pwede siya na toppings.
Maro, maro sip ubang.
Hoy, for my hair man na.
Lami, may. Gika, ikaon ka, may.
Uy, bawal oy, cuttlefish ba yan na? Bawal ba yan ko sa ila?
Bayot, ang isda ang bagay sa mga iring. Ang iro ang kagiron. Mugay katol kay galing sa cat. Bugok.
Ang bawal sa iring parat.
Oo, di ba? Munang bawal na mukaon og lelats kay parat ang lelats. Kaana ta, guys. Ayan ang mga bookbookers. May mga ulod-ulod. Dili mga kuha mo na siya kanang
Cooking man na siya.
Una na nimo nga. Ibuhat man kay na dito sa kuan.
Dili kuan pod kanang healthy gapon siya kay kanang yung kinaon kay kanang starch raman.
Gitakloban magana.
Oh, gitakloban mo siya.
Mag-create mo na siya ingana.
Ito na sa nasyaro 200 degrees Celsius sa pabuka.
May mga ulod-ulod ni mga tai-tai, guys. Kamo nagsampay na gapon nga daghang kitaig Ginoo ko.
Pero dili makita na kay ang tais sa bukbuk ba. Puti ba ya?
Wala mo na.
Ah, walang gapon na maluto man na.
Puti man tayo sa bukbuk.
Mo kay nga nagkalibang og hapon.
Ha?
Kuan man ni siya kutom ni sa kuan kaning flower.
Ay, wala na siya nahulog kinahimo na mong siya kuan.
Oo.
Na okay, nana na siya wala na mahulog.
Pero wala pa man siya baho ting.
Wala.
Wala man.
Sa baho niya.
Nga na. Inga na man na ah. Atis dili ok ok buk buk mo na. Sada ba kadang yang sa ulo kay chef pagid siya.
Simuti, simuti.
Full chef.
Wala wala. Butangan man nag
Ah, inabot na nga na malakas na ulan. Ano ako? Ulan, lakas.
Ayan, tikiman na guys.
Pabor sa paligid.
Ha?
Luto ng banana er.
On or pa?
Bonot.
Ha?
Off.
Yan, luto na ang
Dapat ano, sugar.
Ha? Butangan ba sugar?
Amo ka sugar na uban.
Oh, may sugar.
Kana tanan, banana fritter with ok ok. Sabi talo laki ha.
Oh my God, I want to try this one. This is my favorite. Since, ako lang kasi Inday, since grade 1.
Yan, tikiman na.
Ano ako pag-go? Ito na yung sa'yo? Ano, bating?
Ha?
Hindi mo alam.
Matamis daw ha?
Kaya ka ok ok. Ha?
Dahil sa sugar. No, dili ako kato mangkuan.
Bokbok.
Bokbok yang kuan. Wala niyo siya di ay?
Kaya na,
Um, Dali dito crispy crispy.
Ano to?
Ha?
Ayan na.
Wala, oy! Wala ka. Baka sa
Liya na liya.
This one, what is this one? No! No! Mm. Aray!
Kaya Rhea na ano yan, Mang?
Kamote curd.
Kamote.
Piyaya bitaw.
Pie.
Mura siya og mooncake.
Na.
Bakit ganyan? Dapat magindi ka na ato magigabas-gabas.
Sige na ito. Ito naman sa luto ni Rhea.
Kamote mo yung saging. Ay, food storage.
Kamote dapat.
Mura man gitabugi ang uban kamote.
May cheese.
Sarap.
Anong lasa?
Kamote.
Kamote ha?
Kita ko sa cheese.
Lami siya pero naiuban ka ng murag ibon tiyak.
Ang dami pa naman ang ginawa ko, guys.
Let's try!
Magpiyaya.
Wala kanina.
Wala naman kitilawan na
Una.
Ah, ano?
But critic ko si Ivy.
Ano siya?
Pero kung sa kanya po, tinitikman ko namin.
Pero ang kamote kami na eh.
Ah, sarap na guys.
Na yung mga apat na ito daw.
Libre.
Ganyan si Louie ba?
Wasak piyaya.
Yes.
Ah!
Yan, dito sila, pera.
Pie man, Britney. Di ba na pie?
Ah!
Inatot na sa ako.
Uy, ulan kayo. Lami kayo. Lami.
No. Nami siya.
Let me get siya.
Banana, banana Katingon niya nga, murag
Promise I love it this one. I love it. And also this one, I love this one so much, sarap.
Ay, katingon niya nga bunsiya kay wala kasi na mas.
Mo sa tiyaya no, iyang lasa kamote tiyaya.
Dapat ay ang kanta. Hindi lang siya i-mash, mura siya
What is one?
Mas lami siya nga baga.
Why so ano?
Lami siya.
Ay, mas lami kung baga yung kuan do.
Daw gani.
Ngayon na bro kamote.
Banana fritter.
Ayo.
Unsa ni kamote fritter?
Yeah. Kamuti pa rin.
Ami siya uy. Mura duha ako bi.
Kamote tiyaya.
Wala siyang mooncake. Wala na siya og itlog.
Lami siya.
Ami siya.
Ano ba? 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 Ba?
Yeah, everything, wala daw everything ha, wala daw.
No! Lami kayo bakit yapon?
Nagsilang ni si Ivy no.
Ikaw, Ivy, welcome to your ano baking.
Guys.
The inside is so, oh my God, so banana!
Ay, crispy crispy.
Panoorin mo ang vlog ni Bating later.
Ako ka bating.
No?
Bala yun, di ba lang tama matingat?
So ito na, tikman na natin yung
Potato ra.
potato ramen. Grabe. Pero hindi siya kaya nga, pero hindi siya potato yung ano niya.
Siguro gawa siya sa potato. Ano?
Saan ba galing yung starch ng ano?
Marami. Na potato.
I mean yung mga ganito na noodles.
May rice noodles.
Ah, may ganun na.
Rice noodles.
Like
May kuwan na noodles.
Hayag pa
Mas chewy siya. I mean, kanang
Nilay.
Dili siya halang.
Dili. Parang Lucky Me lang din, no?
Parang nakimilin na.
Pero ang mas kuan nga iyang kuan noodles.
Yung noodles lang nagkaiba.
Allergy mo yung noodles.
Mas healthy man gud ang inani sa kuan sa Korea.
Ha? Kung baby ka dapat mag-chopstick ka.
Pilingon.
Pero made in Korea man.
May patikim di. Nabigla ko ganina mo, wag langsa kayo.
Ito na isda. Paano man yun? Kato man yung klase sa dagko nga
Nukos.
Cuttlefish.
pusit. Dili, pero dili siya. Basta mo ingon og kuan ba fish kay isda, dili siya isda.
Cuttlefish. Murag nokos. Hindi siya murag nokos. Nokos siya.
Tamis pag
Saman.
Ano?
Saman. Istorya.
Salida nga incognito. Unsaon pagluto nga lami kaayo ang noodles giingon ni boss.
Kuan. Imo lang kuan na lang yung oras kung unsay naa didto.
Unsay naa sa ingredient gud.
3 minutes, 3 minutes ra gyud.
Ato maasta ka.